So ayun mga ka-explore, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER. Ngayong gabi na ito ay bumalik kami dito sa area ng mga tikbalang at kasama ko pa rin si Mang Kiting at si Sarge. So tatlo kami ngayon. So
Marami po mga
mag-imbestiga tayo ulit dito sa lugar na ito at sana ligtas kami ngayong gabi. At nandito na kami mismo sa area. Papasukin na lang namin. Kailangan namin makatawid dyan sa ilog o saan man kami pwedeng dumaan. So yun mga ka-explore, abangan nyo kung anong mangyayari sa pagpasok namin sa teritoryo ng mga tikbalang. So tara. So andun na si Mang Kiting mga ka-explore.
Malungkot po kami dahil kailangan po natin matulungan natin ang paniwalaan po natin.
So nandun din si Sarge. So <laughs> hindi pa kuma.
So yun po naniwala po ako, marami pong nagbantay po sa akin habang paakyat po ako ng bundok po, mga kaibigan po ako ng nakaraan. So yun po, may nagano na po ako sa video mga kadol dahil mayroon po na-recommend po yung mga paniwalaan daw na po. Marami daw mga UFO po na maluloko. So hindi ko yun pinipilit mga kadol kung maniwala kayo maniwala. So explore pa rin ako at mag-upload pa rin ako mga kadol.
So, nandun na si Sarge sa unahan mga ka-explore.
Maraming maraming salamat po sa share, sa pag-comment po, no? Ganyan po. So hindi po kayo commitment sa maniwala po mga kadol. At least hindi naman tayo sa sikapan at maliit lang po ng views po natin mga kadol. So sa lahat po, sa lahat ng nag-share po sa video po natin, sa lahat ng
May malaking puno dito mga ka-explore.
nag-like, sa lahat po ng mga bagong subscriber po natin, sana po sa lahat ng mga may pag-ibig natin. So ngayon po, yung tumulong po sa video ko na kumbaga nga, sabi ko na sa akin, nandito ako, pasensya na po sa Lola. Kaya hindi na ang Haji Labing. Maganda yung Rono, shout out kay Pastor, shout out. Sa lahat ng mga sa lahat ng mga huwag dyan, dito lang din. So dito pa rin kami nagsimula mga kadol. Kung saan po kami una pong Mga adventure, no? So, dito pa rin kami. So, tara. Ayan, yung si bro Dokyo, bro.
Bro, ano nangyari nung nag-explore ka nung araw bro? Bro?
Yung ano bro, yung una kong explore, pupunta po ako sa bundok na mag-isa is marami po akong nadinig ng mga boses ng tikbalang at saka parang may sumusunod sa akin. At doon po ay biglang dumating po si kaibigang Ram, no? At tinulungan po niya ako.
Nakita mo si Ram doon?
Sabi niya is marami daw sumusunod sa akin. At yung kasi may nadinig po akong parang nag-aaway doon ba, yung mga itak. At oh, siya po yun at may kaaway po siya ng tikbalang.
Mga itak? Ganun ba?
<clears throat> Oh, tapos yun, pangalawa kong explore, sinama po ako niya doon sa kanyang bahay. Yun, nakita ko doon at nagulat po ako bro.
Nakita mo yung bahay niya? Ano ba nakita mo doon?
Akala ko ay yung bahay talaga, yung tulugan ba.
Ano bang bahay niya?
Hindi pala.
Anong bahay niya?
Ay, yung bahay parang malaking baliti bro. Yun, makikita mo kapag i-upload ko.
Kahoy?
Oh, kahoy. Sobrang laki bro. Grabe.
Paano siya matutulog doon?
Kaya nga eh, tinatanong ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, last ano niya, palasyo.
Talaga?
Oh, yun ang sinasabi niya sa akin, palasyo.
Baka hindi yan tao si Ram, Mang Kiting?
Ang sabi po ni Ram is, sasabi ko ba dito bro? Ano bro, sabi niya is ano, siya po daw hari doon sa mga ano, engkanto. Siya ang umuutos doon.
Uy!
Siya yung umuutos kanila ba?
Ganun ba?
Kapag marami daw mga dayo doon, biglang magsabi yung gabay niya na huwag papasukin, delikado.
Pero tao siya.
O tao siya bro.
Pero may ano siya makipag-ugnayan sa engkanto.
May kakayahan. O mayroon siya ba?
Kakayahan.
O kakayahan.
Talaga?
O. Kaya nagulat ako, tapos pagpauwi ko, yun ang ganun lang. Tinuturo niya ang mga kung saan po nakatira yung mga tikbalang, tinuturo niya. Yun. At maraming nakabantay, pinapatulog lang niya para hindi po kami magabi. Yun, kasi sinamahan niya ako pag-uwi kasi sobrang malapit na po magdilim.
Makikita kaya natin ngayon yan si Ram, Mang Kiting?
<clears throat> Ewan ko bro. Kasi yun, ano tayo, patungo tayo doon.
So sana makita natin yan ngayong gabi, no?
Sana mapakita yung may tinuturo niya sa akin kung hindi siya busy.
Magpapakita kaya yan? Hindi siya busy.
Kapag busy siya,
Busy pala yan. May ginagawa pala yan.
may ginagawa yan.
Sige, saan ba tayo dadaan dito, Mang Kiting?
Dito pa rin tayo patungo sa taas ng bundok.
Sige.
Pero hindi tayo kumpiyansa bro, sabi niya. Hindi tayo magkumpiyansa kasi nagkalat po yung mga ano, masamang tikbalang. Pero mag-ingat na tayo bro kasi may tikbalang daw na mabuti.
Meron ding mabuti.
Oo.
So, ayan, mga ka-explore na. Sana hindi lang yung masamang tikbalang yung mahanap natin, pati yung mabuting tikbalang para makausap natin. So, nandito na kami sa area.
Yun po mga kadol, yung naganig po yung nandito po tayo sa ilog. Dito po kami magsimula patungo doon.
Saan nga ba tayo dumaan nun?
Dito bro.
Dito ba yun?
Doon tayo aakyat.
Ah, doon tayo akyat. Mahirap dumaan dito.
Nakatindig ng balahibo bro yung pagpunta ko doon. At alam mo bro, may nakikita ako doon sa malaking puno.
Ano nakita mo? Puno?
May umuusok doon. At tapos sabi po, di ba?
Ano ba? Ano ba yun? Kapre?
Oh, sabi niya bro. Tapos na bro, kapag magbalik daw ako doon, magdala ako ng yung ginagamit sa kaibigan niyang kapre. Pero sabi niya bro is, yun po, yung kapre na yun may sobrang makulit. Oh, yun, sobrang kulit niya.
Ano bang dadalhin doon sa kapre?
Yung bro, yung tabako daw bro, ampot, iwan ko saan yan bibilhin.
Tabako? Malaking tabako yan.
Malaking tabako.
Uy. Puti kamay na kapre to.
May musok. So abangan niyo mga kadol. Kasi po,
Bakit ka
i-upload po natin.
kapre, bakit ka nagbibisyo kung hindi mo naman pala kayang
Bili.
tustusan yung pabisyo mo? Bumili ka ng tabako mo. Saan ba ito dadaan bro?
Sabi bro, sobrang laki yung puno niya.
Malaking puno talaga.
So sa tingin ko, parang papuno-puno lang. Hindi natin alam ba, palaki pala. Doon na dadaan bro.
Ha?
Doon, no? Banda.
Dito? Ah, doon?
Yung sa inupuan ko ng Sarge. Mga kadol, kasama ko pala si Sarge. No? Nandun, no? Yan, umuupo ko siya.
Kiting.
Ano yun?
Amoy tae na naman oh.
Amoy tayo naman.
May tae talaga dyan. Ang kiting. Yan oh.
Teka bro, di ba dito natin sagupa yung ano?
Oo.
Dito yun, oh.
Dito. Amoy tae na naman.
Pero hindi natin nakikita.
Grabe naman yung tumae dyan. Tikbalang. Tikbalang ba yung tumae dyan?
Iwan ko.
Ang bastos naman ng tumae dyan. Nasa tabi pa ng daan. Ang baho kapag dumaan tayo, parang ako masusuka. Nakita ka na, Sarge?
Wala.
Wala pa? Saan nga yun, Mang Kiting?
Diyan bro.
Dito? Ah, dito? Ah, dito. Dito, no?
Dito natin yun bro.
Dahan-dahan lang, ha?
Dito nga yun. So nandito na tayo sa paanan ng teritoryo ng tikbalang mga ka-explore.
Bro, marami pa rin mga punong kawayan. Doon bro, may nakita kong mga kawayan.
Dito.
Ganito pa rin. Kasi ito ay bro, parang may nakikita. Doon pag-uwi po namin doon bro, may nakita kami humaharang sa daan kaya dinali namin agad.
Ingat, ingat. Ano naman, napakadulas dito. Uy. Madulas. Madulas, madulas.
Bro,
Hoy.
may gumagalaw dyan bro.
Gumagalaw? Saan ba banda?
Bro,
Doon? Ano kaya yan? May narinig kang boses bro?
wala pang gumalaw lang.
Nako, delikado yun. Diyan ba banda? Tikbalang kaya yun?
Alam ko mag-ingat tayo bro, pero gumalaw lang siya, walang boses.
Uy, uy, wala. Nandun bro, tikbalang bro. Uy. Saan pa banda yun? Uy.
Bro, bakit palipat-lipat yung busis bro?
Bro, parang marami yata sila bro.
Marami talaga yun.
Marami. Ito, may daan dito. Dito rin, meron din. Uy. Pakita ka tikbalang. So, yung mga ka-explore, no?
Ano?
Putyukan bro.
Ha?
Putyukan.
Hindi bukukan bro.
Ano yun?
Bukakang yun.
Ha?
Bukakang.
Bakukang?
Bukakang.
Ha, bakukang pala. Akala ko putyukan bro.
Bro, parang nagtatago lang dito. Bala marami siya mga tago.
Ingat ha. So, ha? Ingat, ingat. Ano si Sarge mga ka-explore? Lah, ano ba to? Tae ng kabayo. Bro, may tae ng kabayo bro.
Ha?
Tae.
Ito tayo dyan.
Ha?
Bato.
Tae ng kabayo to. Yun o. Ito pala yung nangangamoy bro.
Ha?
Tae ng kabayo. Yun o.
Ito.
Tae ng kabayo.
Ang kabayo mga kapil. Nahawakan pa ni Bro Dokyo.
Eh.
Itapon mo yan.
Ang baho bro, ang baho. Itabi natin to. Ang baho.
Tuloy tayo dito mga ka-explore.
Bro, abangan mo dyan, bro.
Sige, sige bro, dito ko. Oh. Oh, huy. Ano yun?
Ito, Mang Kiting. Ewan ko.
Ano yun?
Parang may tumakbo ah.
Kita mo yun bro, Makiting? Diyan oh, sa may kawayan.
Bro, ingat bro, nag-invisible sila bro.
Ha?
Nag-invisible.
Invisible yung tikbalang. Ingat dyan, Sarge. Dito tayo, patuloy tayo dito. Kakaiba yung pakiramdam ko dito mga ka-explore. Uy. Makiting, ingat ha. Oh. Sa itaas? Uy. Uy, ang dami. Uy. Uy, mga tikbalang. Ang daming tikbalang. Ang dami nila. Uy, la. Portal pala to. Portal pala ng mga tikbalang to. Uy. Uy. La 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 la. La. Ganyan pala yung iba't ibang itsura ng tikbalang mga ka-explore. Oh. Marami sila.
Alam. Yan, sumabay pa yung boses ng mga aso. Portal pala talaga nila yan. So, ayun mga ka-explore. Ayan o. Sige. Tatawagin ko si Mang Kiting para pasukin namin to. Sige. Bro! Bro, may mga tikbalang dito, bro. Ang dami nila. May portal dito, bro. Sige, bro. May portal dito. Uy, hala. Uy. Hala, naglaho sila. Naglaho yung mga tikbalang. Uy. Bro, naglaho yung mga tikbalang, bro. May portal dito, may portal. Dito.
Kaya pala biglang nawala yung hinabol ko.
May portal dito, may portal. Dito, oh. Ang dami nila dito kanina. Yung mga tikbalang. Dito.
Hala, portal nga bro. Yun parang may ano, daan lang, daanan bro.
Subukan natin pasukin, bro.
At nag-ingat si bro, may aso pala, paligid.
Sige. So ito, sige bro, pasukin natin. So tara.